Happy first day of December, mga kaugnay! Sabi nga nila, sumapit na ang most wonderful time of the year. Busy na ang mga mami, titos, and titas sa pamimili ng mga regalo sa mga inaanak. Kaya naman, maaga pa lang, mas wais kung maghahanap kayo ng pamimigay sa mga minamahal. Alam nyo ba na dito sa Fort Magsaysay matatagpuan ang paboritong pamilihan ng ating kasundaluhan? Welcome to SM. SM Fort Magsaysay.
Ang Fort Magsaysay na pinakamalaking military reservation sa Pilipinas ay pangunahing lugar para sa pagsasanay ng Armed Forces of the Philippines. Kung may SM Cabanatuan, SM North, SM Tarlac, mayroon din tayo ditong SM Fort Magsaysay. Ito ang centralized market o ang tinatawag na Soldiers Mall na dinisenyong eksklusibo para sa mga kasapi ng AFP at kanilang pamilya. Binigyan sila ng pagkakataong makapagnegosyo ng mga produktong agrikultura at iba pang pangangailangan sa abot-kayang presyo. Makapamimili ka rito ng sariwang prutas, gulay at karne na sariling atin. Mayroon din ditong mga kagamitan, kasuotan, handcraft at army supplies. Nakapaloob dito ang restaurants and recreational center, post concessionaire at bowling alley na kasalukuyang isinasaayos. At simula ngayong December 1, 2023, ayain at isama na ang inyong pamilya at mga kaibigan dahil magbubukas na ang One Fort Mag Night Market o Gabi ng Tiangge sa Fort Magsaysay.
Simula ngayong araw hanggang December 10, itatampok dito sa ating pinagmamalaking SM Fort Magsaysay ang iba't ibang food product, acoustic band, movie night, at theater performance mula sa ating mga iniidolong ABS-CBN artists. Ano pang hinihintay nyo? Sugod na! Gawing merry ang Pasko kasama ang buong pamilya dito sa One Fort Mag Night Market
sa SM Fort Magsaysay. Ako si Mike Corpus at ito ang Tuklas Kaalaman.